Dahil tapos na ngani kami magkarigos digdi sa sapa kan sakuyang pamangkin, siyempre pauli na ngani kami duwa, ta sabi ko ngani duman kay pa mag-inot ka na niya ako pa ta makarigos pa ako, masawa muna ako sa tubig. Ta makamison man ngani talaga magkarigos sa mga sapa na ini, ta duman ngani samuya sa bulod kan pinya igwa man kaini. Ang karigos mi ngani duman, biyo man ngani kami nagsisima ki mga buyod. Narumduman ko pa ngani ki Kuya Agoy, ki Kuya Santiago Bilaro, shout out tabi sa imo kuya sa Bukal Bulacan. Pag makarigos ngani kami kaitong udto, pagkatapos magkakan, siyempre sasalog ngani kami duman sa sapa. Makuha na ngani ang si Kuya Agoy kay sapal, tangani paunan ang mga buyod. Ang gibo ngani kaito samuya ni Kuya Agoy kan buyod na iyan na pigigibo niya duman, pigbubugkos niya ang mata kan buyod, so garo baga pigbabanwit, ibugkos niya, so nakukuha niya ngani ang buyod. Buda pagtapos mi ngani minsan magkarigos, di kami maginibo, ilimas mi talaga iyan. Minsan ngani makakuha ka ngani talaga duman ki sa kasili. Sarong beses ngani, naranasan ko ngani duman makakapkap ki kasili, bigla ngani ako natakot. Sabi ko, ano ito kuyang mahal nason? Sabi niya, kapkapon ko man daw ngaya. Lintan pagkapkap ngani kan sakuyang kuya, yun na ngani ito pala nakasili ka lintan, linimas mi talaga ito. Kaya dai man ngani problema balikan ang mga nakaraan kung saan kamo hali, basta ang importante di kamo pigigibong maraot sa kapwa nindo. Iyo, ang malainon ngani yan kung tigbalikan mo na ngani ang mga nakaraan, sa mga nakaraan na daing kamugtakan. Basta daing maraot kung balikan mo ang mga nakaagi sa imong buhay, kung saan ka nagpuon, maugmahon na mabalikan mo iyan, ta mararumduman mo iyan kung ano ang mga naginibo mo kan sadit ka pa. Ta pag abot-abot ko ngani talaga digdi halos na exercise ako, halos ang hinang ko talaga ngani sus pag-abot pa digdi sa pag-abot ning hapon, siguro masarong baso na. Sabi ko, mga sarong semana ngani ako digdi siguro talaga mapayat ako. Sa duwang aldaw sana ngani ako duman, sus halos pagmati ko ngani talaga nagsaday ako. Kaya sabi ko, pagbalik naman kani sa Tabaco, madakulaon na naman ako. Kaya dakulang salamat ngani pala ta dawa papano igwa man ngani digding natuturugan ang sakuyang ina buda ang ama. Dakulang salamat sa mga Bimbinuto family. Ta kung di ngani kamo diyan, siyempre delikado man ngani talaga man magtugdok sa daga ni mata medyo harayo. Kaya salamat pala sa pag-offer nindo, buda shoutout man palang tabi diyan kay Tiyo Bami na pinsan ni Pa na iyo man ngani na naggibo kan mga kubo-kubong ini na makaturugan ninda. Kaya dakulang salamat tabi sa indo, dai ko iyan malilingawan. Kaya panagyan ako, siyempre pag yaon ako diyan maghappy-happy kita, makaraon kita. Pag may dara akong pagkaon, dawa ano niyaon, siyempre pagsalo-saluhan ta yan, arugaw ka yan. Ta, ang libangan ko na talaga sa nangani ngunyan pagkakan, kaya nahiling man ngani talaga nindo ang sakuyang lawas dahil namin nalupos, sige na sana ang lobo. Oh, shoutout pala ngani diyan sa mga nakatabang sa kuyang magurang. Ta kung ano man ipapaabot ko mga mensahe, kung ano may igwa pa sinda, kung may pagkaon pa sinda, sinda man nga nagpapaabot sa kuya. Kaya dakulang salamat tabi sa indo sa mga tabang nindo, dawa sa sadit na bagay, na-appreciate ko man iyan. Kaya masangli muna tabi ako, ta hilingon na ngani digdi sa kuyang utong, tabata maitumon pa ngani.